Abay, nagkaroon nga ng friendly na pagtatalo itong si LeBron pati na rin si Stephen Curry sa gitna ng court. Pero bago natin pag-usapan yan, mga idol, ay ito muna ngang si Jaylen Brown at ang kanyang parang paghingi nga ng pasensya matapos nga ng mga sinabi niya kay Bronny James. Well, ni-retweet kasi neto ni Jaylen Brown ito ngang video clip kung saan nahuli nga siya na sinasabi niya na sa tingin niya nga daw hindi pro itong si Bronny. Sabi na ito ni Jaylen Brown sa isang tweet, "It's a flex nga daw ng iyong anak ay makakalaro kasama mo in the NBA. It reflects greatness nga daw and longevity." At sabi niya na itong si Bronny daw has all the tools around him to be successful. Kaya naman daw looking forward itong si Jaylen Brown sa magiging growth nga daw neto ni Bronny James. At yan nga, mga idol, ang naging parang pagbawi ni Jaylen Brown dito nga sa mga sinabi niya kay Bronny James. At alam nyo, hindi pa dyan natapos nang dahil alam nyo ba, mga idol, ngayon ay na-reveal nga din na itong si Jaylen Brown had the same bad start kagaya ni Bronny sa kanyang first three Summer League games. Nang dahil noong taong 2016, nag-struggle ng sobra si Jaylen Brown sa kanyang Summer League games. Siya ay 5 for 26 sa field at ngayon 2024 si Bronny ay 6 for 26. Pero nakita naman natin Jaylen Brown ay talagang nag-develop sa napakagaling na player na ngayon, Finals MVP pa. So hindi ito shot kay Jaylen Brown, mga idol, kung hindi, it's more about Bronny. Kung saan, mga idol, na hindi nga porket hindi magandang kanyang Summer League performances ay ganun na ang kanyang buong NBA career. Nakita naman natin si Jaylen Brown went from having the worst Summer League performances to being a Finals MVP. So tingnan nga natin, mga idol, kung magiging ganito rin ba ang trajectory ni Bronny James kagaya nga nito kay Jaylen Brown. Anyways, mga idol, ano bang opinion nyo dito? Komento nyo lamang yan. At atin na nga pag-usapan ang friendly na pagtatalo. Saglit na pagtatalo ni LeBron pati na rin ni Stephen Curry sa gitna nga ng court. Well, matapos ng panalo nga ng USA laban sa Serbia ay ito muna ang mga naganap. Panoorin natin. And then ang friendly na pagtatalo ni Stephen Curry pati na rin ni LeBron ay naganap nga nung i-play na ng arena ang kanta na Not Like Us neto nga ni Kendrick Lamar. Mukha ngang napagod na itong si Stephen Curry at sinabi niya na parang paulit-ulit na lang daw itong ang kanta na ito na piniplay tuwing nananalo sila at hindi lang naman daw ito ang kanta sa Amerika. Pero mga idol, hindi nga sumang-ayon si LeBron James sa kanya kung saan sinabi niya nga at naging sagot nito ni LBJ na "I love it" nga daw. Gusto nga daw ni LeBron James itong kanta na ito na piniplay every time they win. And speaking of these two NBA legends, mga idol, ay na-interview nga sila before the game kung saan sinabi nga nitong dalawang ito, nag-agree silang dalawa na dapat nga daw na yung rivalry nila on the court ay hindi nga maghadlang sa kanila sa pagkakaroon nga ng magandang friendship nga daw, relationship off the court.
And well, inamin nga din nila ng unang mga taon nga daw ng kanilang rivalry ay may tension between sa kanilang dalawa hanggang off the court. Pero ngayon daw ay naiayos na nilang dalawa yan and they have a great relationship off the court. At yan nga mga idol ang magandang balita patungkol dito sa dalawang NBA legend na ito. Magkalaban man sila on the court, magtropa naman sila off the court.